So guys, for today's video, magpapalit kami ng pintura ng aming wall. Ayan, nakita nyo naman kulay gray. Gagawin natin white yan para maliwanag na sa paningin. Ayan, so ito nga pala yung hallway papunta dun sa room namin. Gagamit kami ng Boysen na water base. Kaya kahit magtulo-tulo yan dyan, madali namang linisin. So kami na nga ang gagawa nito kasi ibayad naman, kaya rin carry naman namin tong gawin. Ayan, pinagtulungan na lang namin ni Habibi at nito syempre ang anak kong makulit na gusto laging kasali. Diba? So madali lang namin ito nagawa. Isang araw lang namin pininturahan tong buong wall na to. Kung napansin nyo din, diba, may mga pipeline dyan. Yan yung sa aircon namin. Kasi itong room namin, hindi naman talaga designed for split type aircon. Yan. So, kaya nakalabas dyan yung mga line or yung mga tubo na yan. So, ito na yung first coating. Papatungan pa natin yan. At ayan, napatungan na nga, hindi na namin pinakita. So, kasunod na gagawin, lalagyan namin ng wallpaper itong pintuan ng kwarto namin. Ayan. Para naman mag-complement dun sa white wall. Tsaka napakaamusin na ng pintuan namin, no, kulay gray pa. Yan nga't pinagtulungan na namin itong mag-asawa. Hindi ko pala kaya mag-isa. Akala ko kaya ko mag-isa eh. Hindi ko kaya palang walang asawa ko. Eh. Hindi kasi talaga siya madaling ikabit, kaya kailangan nyo ng katulong. Ayan. Pero kung meron kayong heat gun, mas maganda gamitan nyo para maiwas yung mga paglukot-lukot nito o yung bubbles nito. Late ko na kasi naisip gumamit nun. Ayan. Tsinaga ko na lang magpunas-punas ng basahan. So, ganyan lang yung paggupit-gupit namin kasi lalagyan pa naman yan sa tabi. Napakaganda na nga nitong wallpaper na to. Kala mo naman totoong kahoy. Dami ko napanood dito sa ano, sa Facebook. Kaya ginaya ko. Ayan. So, kasi itong door ng aming room, hindi talaga siya yung good wood. Isang makapal na marine wood lang siya. So, hindi na namin pinakita yung buong video kung paano namin kinabit to. Ganyan-ganyan lang naman yan. Para ka magdidikit lang talaga. So, eto na. Yung kinalabasan niya. Yan, yung sa doorknob, tanggalin nyo para mas makorte nyo talaga siya. Ayan na yung kinalabasan na, diba? Nag-complement doon sa white wall namin. Ang ganda niya. Parang team kahoy na talaga kami. Ayan. Sana magtagal.